Doble ako ng
Ano, konti na nga nanalo minsan. Mga
Kailan po, kailan po nagsimula itong ano, lugawan ni Kuya Kalbo?
Ah, last year lang po. Kaya lang hindi ko matandaan exact kung ano eh.
Anong last year lang ba ito? Di ba dati nang merong ano, ang talagang lugawan ni Kuya Kalbo?
Ah, oh, sa nanay niya po.
Ah, sa nanay niya.
Pero yung sa kanya po mismo, last year lang po nag-start.
Ah, last year lang.
Oo.
Oo. Bali saan pala matatagpuan tong lugawan ni Kuya Kalbo?
Dito lang po sa ano, Malabon Concepcion, sa may likod lang po ng palengke.
Ng palengke, mas malapit lang sa may simbahan, no?
Simbahan po.
Simbahan ng Concepcion, no? Tapos ano oras nga pala nag-o-open to?
Oo, papasok po siya. Nag-open po siya ng six to seven thirty po pagka Monday to Friday. Tapos
Umaga po, alas sais ng umaga hanggang
hanggang seven thirty po ng gabi.
hanggang seven. Puro lugaw lang naman to.
Ah, uh, puro lugaw po sa mga laman loob, mga karne-karne.
Okay. At ang special niyo dito yung ayan, mga puso, no?
Oo, puso baboy, isaw.
Puso, isaw.
Halos lahat naman.
Halos lahat naman, eh, no? Ayan. Sige, sige, tikman natin yan. Order din ako.
Ayan.
Order ako ng lugaw, puso, samahan mo ng dugo. Tapos isang sumpia na rin. At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may lugawan ni Kuya Kalbo. Dito sa may bayan ng Malabon, dito sa may Concepcion. Bali, ito yung order natin, lugaw. Ayan. Tapos meron tayong dugo. Ayan, dugo. And then yung puso. Ito, masarap tong puso nila. Makunat-kunat to. Puso ng baboy po yan. Tikman natin mga kabayaw. At bukod dyan, titikman din natin yung fried sumpia nila or tawagin ay lumpia. Pero dito sa Malabon, sumpia, to, sumpia po ang tawag dito. Lagyan natin ng special na sausawan niya. Bali yung puso nila nagkakahalaga ng singkwenta pesos. Tapos yung lugaw nila ay quinse pesos, tama? And then yung, yung dugo, sampung piso kada isang cube na ganon. At yung sumpia nila ay fifteen pesos din. Tama, tama. Tikman na natin yung lugaw nila. At titikman muna natin sa plain na wala munang halo. Natin.
Yung lasa ng lugaw niya, maluya. Nandun yung lasa ng mga taba. Kaya yung taba ng mismong uh, baboy. Tikman natin yung puso. Tama, sarap. Next, yung dugo. Cheers. Ayos. Mm. Ha? Matobe. Nga pala sa mga gustong pumunta dito sa may lugawan ni Kuya Kalbo, hindi kayo maliligaw kung gagawin, kung galing kayo ng Malabon, Concepcion, tapat po siya ng mismong simbahan ng Concepcion, may palengke, likod lang siya ng palengke. Makikita niyo ito. Kung magagaling naman po kayo sa Navotas, tatawid po kayo sa tawiran ng tres. Pagtawid nyo, tatawid na kayong konti, ito na po makikita nyo na. Kaya hindi kayo maliligaw mga kabayaw. Puntahan nyo na. Ah, yep.
Paalam po, salamat.
Para.